Maalala mo ba ang pangako na ginawa ni Jesus bago siya umakyat sa langit? Itinatag niya sa atin na magpapadala siya ng Espiritu Santo upang maging kasama natin, ayon sa sinabi sa Juan 14 oras 16 na minuto. Sinabi niya, "Ipagdarasal ko ang Ama, at ibibigay niya sa inyo ang isa pang tagapamahagi, upang manatili sa inyo magpakailanman." Itinanggi sa atin ni Jesus ang isang tagapamahagi, at ngayon nais kong hikayatin ka na tanggapin ang pangakong ito at tanggapin ang Espiritu Santo sa iyong buhay. Salubungin siya sa bawat sandali ng iyong araw, sapagkat bawat araw ay isang pagkakataon na maglakbay kasama ang Espiritu, pahintulutan siyang gabayan, pamunuan, at hugisan ang iyong buhay ayon sa perpektong plano ng Diyos. Nais mo na bang mag-isip kung paano ka nagsisimula ng iyong araw kumpara sa mga nag-uumpisang araw na ito sa panalangin? Maaaring may malaking kaibahan. May ilang maaaring magising ng antok, pahihirapan ang kamay patungo sa alarm clock upang kumuha ng ilang minutong mahalagang tulog, samantalang may iba naman na maaaring magsimula ng araw ng mas tahimik, ini-extend ang mga braso palabas ng kumot at abutin ang telepono sa mesa ng side table. Ang paraan kung paano natin nagsisimula ang araw ay maaaring mag-iba, ngunit madalas nating napapabayaan ang isang bagay na mahalaga, ang presensya ng Espiritu Santo. Ang pag-anyaya sa Espiritu Santo na maging iyong kapanalig ay isang malayang desisyon. Siya ay tapat na kasama mo at nagtatrabaho sa iyo, patungo sa kaluwalhatian ng Diyos. Ang pagsisimula ng araw na kasama ang Espiritu Santo ay higit sa mga pang-araw-araw na ritual, tulad ng paghahanda ng kape o pagsusuklay ng sapatos. Ito ay ang malayang pagpili na imbitahan ang Diyos sa pamamagitan ng Espiritu, na gabayan at inspirahin sa lahat ng iyong mga gawain. Ito ay hindi lamang pamumuhay, kundi pamumuhay na kasama ang lumikha, na pahintulutan siyang gabayan ka sa kanyang kahusayan at perpektong pag-ibig. Sa Biblia, sa Gawa 8 oras 29 minuto negatibo 30, makikita natin kung paano inutusan ng Espiritu Santo si Felipe na lumapit sa isang kalesa kung saan ang isang lalaki ay nagbabasa ng Isaias. Dahil sa gabay na ito, natulungan ni Felipe ang lalaki na maunawaan ang mga salita ng propeta. Gayun din, kapag nagsisimula tayo ng araw kasama ang Espiritu Santo, maaari tayong magkaroon ng akses sa pamumuno at karunungan ng Diyos, at maging nasa tamang lugar sa tamang oras. Sa Filipino, isaliksik din natin ang karanasan ni Apostol Pedro sa Gawa 1:0, kung saan, habang nananalangin sa bubong, siya'y nagkaroon ng isang pangitain na nagdala sa kanya sa isang malalim na pang-unawa sa walang kondisyonal na pag-ibig ng Diyos.
Ang Diyos, sa pamamagitan ng Espiritu, ay nagsalita kay Pedro, itinuturo siya, at inihahanda siya para sa mga itinakdang gawain. Ang mga kwentong ito ay hindi malayo o eksklusibo sa Biblia. Ang parehong Espiritu Santo na naggabay kay Philip at Pedro ay available para sa bawat isa sa atin kada umaga. Sa harap ng araw-araw na mga hamon, ang pag-uumpisang araw na kasama ang Espiritu Santo ay nangangahulugang hindi ka nag-iisa sa harap ng mga pagsubok. Tulad ng sinabi ni Pablo sa Roma 8:31, kung ang Diyos ay nasa ating pabor, sino ang laban sa atin? Ang pag-anyaya sa Espiritu Santo na pumasok sa iyong buhay ay hindi nangangailangan ng mga magarang salita. Ang simpleng at tapat na, "Gabayan mo ako ngayon, Espiritu Santo," ay sapat na. Payagan ng Biblia na maging iyong umaga habang pinalalakas ang iyong katawan at espiritu. Hayaan mong maging ang salita ng Diyos ang unang bagay na iyong tanggapin araw-araw, gaya ng ipinapaalaala sa Deuteronomio 8:3, hindi nabubuhay ang tao sa tinapay lamang, kundi sa bawat salita na lumalabas sa bibig ng Panginoon. Ang pangako na araw-arawin ang pag-anyaya sa Espiritu Santo sa iyong umaga ay isang paglalakbay na puno ng paglago, pagtatagumpay, at pagbabago. Maaring may mga araw na puno ng hamon, mga pagkakataon kung saan itinatanong natin ang presensya ng Espiritu Santo, ngunit tandaan na hindi siya umaasa sa damdamin, nariyan siya, naggagabay, kahit kung hindi natin siya nararamdaman. Sa pag-uumpisang araw kasama ang Espiritu Santo, inaasahan ang mga pagbabago. Maranasan ang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan, lakas sa kahinaan, at kalinawan sa gitna ng kalituhan. Bukod sa mga biyaya na ito, magkakaroon ka ng mas malalim at mas intimate na relasyon sa Diyos kaysa anuman ang maiaalok ng mundong ito. Tayo'y mangyayakap ng espiritual na gawain hindi lamang ngayon, kundi araw-araw, sa pag-uumpisang araw bawat araw kasama si Bathala at ang kanyang Espiritu Santo. Sa 2 Korinto 13 oras 14 na minuto, ini-encourage tayo ng Biblia na nagsasaad, ang biyaya ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos, at ang pakikipag-isa ng Espiritu Santo ay sumainyo ng lahat. Inaanyayahan ko ang lahat na naririnig ang aking tinig na magsama-sama sa panalangin. Magdasal tayo ng sama-sama upang tanggapin ang lahat ng biyaya na ito. Lumapit tayo sa ating maawain na Diyos Ama sa Langit, ang Alpha at Omega, ang lumalang ng sangkatauhan, ilaw sa dilim, tago sa pagod, at lakas sa kahinaan.
Inaanyaya ko ang Espiritu Santo na pumasok sa aking buhay, hinihiling na siya ay punuin ako, patnubayan ako, turuan ako, at palakasin ako. Naway maging kaibigan niya ako ng palagi, tumutulong sa akin mula sa paggising hanggang sa oras ng pagtulog. Naway maramdaman ko ang kanyang nakakakalma na presensya sa aking buhay sa bawat sandali ng araw. Naway punuin ng Espiritu Santo ang lahat ng espasyo sa paligid ko at sa loob ko, nagbibigay sa akin ng lakas na mabuhay bilang isang anak ng Diyos. Espiritu Santo, hugis mo ang aking isipan at mga iniisip. Baguhin mo ako upang maging isang bagong at mas mabuting tao. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo sa lakas na ibinibigay mo sa akin. Humihingi ako ng karunungan upang gawin ang tamang mga desisyon at mabuhay ng naaayon sa iyo. Nagdarasal ako para sa kumpletong kalusugan at banal na kalusugan sa aking katawan, upang ang bawat bahagi ay gumana ayon sa iyong disenyo, laban sa anumang sakit o kahinaan na maaaring subukan na lumapit. Nagmamakaawa ako para sa pangangalaga laban sa pinsala at panganib, Panginoon, at upang ako'y ingatan laban sa anumang sangkap o gawain na maaaring makasama sa aking kalusugan. Nagdarasal ako para sa iyong mga pagpapala, nakikilala na ang lahat ng mabuti ay nagmumula sa iyo, at humihingi na ibuhos mo ang mga pagpapala na ito sa aking buhay, trabaho, at mga mahal sa buhay. Bukod dito, nais kong maging isang pagpapala sa iba, isang kasangkapan ng kasiyahan, tulong, at pag-asa sa aking paligid. Panginoon, ipinamumukha ko ang iyong pangangalaga sa gitna ng maraming panganib at hamon ng mundo. Batid kong ikaw ang aking kanlungan at eskudo, kaya't hinihiling ko na manatili mo akong ligtas sa kasamaan, palayain ako mula sa anumang panganib, at panatilihin akong malapit sa iyo. Nagpapasalamat ako sa Espiritu Santo, ang aking tagatulong, at humihingi na lagi niyang ipaalala sa akin na, sa Diyos na nasa aking tabi, walang makakapigil sa akin. Naway ipaalala sa akin ng Espiritu Santo, sa mga oras ng kahirapan, na wala, kahit ang buhay o kamatayan, anghel o demonyo, mga alalahanin ng kasalukuyan o mga pangamba sa hinaharap, ang makakahiwalay sa akin sa pag-ibig ng Diyos. Naway tulungan niya akong maunawaan ang aking kahalagahan sa mata ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Espiritu Santo, baguhin mo ako, hugis mo ako sa imahe ni Jesus, at punuin mo ako ng mga bunga ng iyong pag-ibig, kasiyahan, kapayapaan, pagtitiyaga, kabutihan, katapatan, kaamuan, at sariling kontrol. Naway maaari kong ipakita ang mga bunga na ito, hindi lamang para sa aking kapakinabangan, kundi pati na rin para sa pagpapala ng mga nasa aking paligid. Panginoon, habang ako'y nagdarasal, iniuukit ko ang aking pangako sa lahat ng naririnig nito.
Naway punuin ka ng Espiritu Santo ng kanyang pag-ibig at lakas, patawanin ang mga napipinsala, at bigyan ng gabay ang mga naliligaw. Nagpapasalamat ako, Panginoon, sa pagiging aking Ama, kaibigan, tagatulong, at tagapagpala. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung nakabendisyon ka sa dasal na ito, ipagbahagi mo ito upang mailagan ang Ebanghelyo at mag-iwan ng Amen sa mga komento. Salamat sa lahat ng suporta. Naway ang lahat ng pagpapala ng dasal na ito ay mapasayo, sa pangalan ni Jesus. Ang biyaya at kapayapaan ni Jesucristo ay sumainyo. Amen. Pasasalamat sa lahat ng pagsama sa makapangyarihang dasal na ito. Kung naantig ka ng mensaheng ito at nais mong makatanggap ng higit pang nakaka-inspire na nilalaman, huwag kalimutan mag-subscribe sa channel at i-activate ang notifikasyon. I-click ang like kung naantig ka ng dasal na ito at ibahagi sa mga kaibigan at pamilya upang mailagan ang mensaheng ng pananampalataya.